Uy, naku! Bakit po, ma'am? Ay, ayoko, ma'am. Baka maglaki. Napanood ko yung video. Pas na ako sa ganyan. Kan, boss, boss. Tiya, boss. Ay, no, mandar, boss. Boss, wala tayo atang gas, boss.
Ay, sa kadyot.
Boss.
Ay, sa kadyot. Ay,
Ba't kasi? Kasi binato mo sila.
Han, nakuha mo na ako. Pakakasalan mo ko, ha?
Aba, bakit kita papakasalan? Wala naman tayong kasunduan bago natin gawin yun.
Binigay ko sa'yo ng buong buo pagkatao ko. Kaya harapin mo mga magulang ko.
Oo, harapin ko magulang mo. Pero sabihin ko sa kanila, hindi buo yung binigay mo.
Sinungaling ka! Paano mo nasabing hindi buo?
Bago tayo nag-umpisa, nakita ko may biyak. Oh, paano naging buo yun? Hey, watch me. Hello vlog! Welcome to my guys. Shout, shout down. What?
Can I get your number?
Isa lang number ko eh. Pag binigay ko sa'yo, wala na akong number. Huh? But wait, wait, wait. zero nine zero nine.
Go, go, go.
Wait, wait, wait. Mamaya na. Sayang. Tagal-tagal kasi. Bibigay mo, bibigay mo na lang number mo. Pakipot ka pa. Ganito, gayahin mo. Uppercut. Double punch. Bobo. Ming, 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 ming. Ming, ming, ming. Oh, makaon ka na. Kain ka na, oh. Sarap nito. Umalis ka dyan. Hindi ko makita.
No, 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 no.
Ouch.